Hello, hello, good morning, good afternoon sa inyong lahat, good evening po sa lahat ng O F W, kamusta? So ayan, nandito na po ako sa duty niyan. May pinapahugasan ng mga lagayan ng pagkain para kasi may nag-book ng three hundred packs po sa hotel para kinabukasan yan siya gagamitin. So pinahugasan na siya, pira, uh, kuan sa machine, pinadaan para ma-sanitize at ma malinis yung mga plato, yung lagayan ng mga pagkain yan siya. Kwento ko pala sa inyo kung saan ako galing. So ako po ay isang O F W. Uh, nag-cross country po ako. Galing po ako ng Qatar. Sa Qatar po ako nag-apply sa consultant. So G V C or Humble Hunter yung kuan ko pala, yung agency. Okay na yon. Thankful ako kasi dumating ako dito sa Croatia. At least uh, may trabaho at saka okay siya naman para sa akin. So wag na tayong mag-inarte. So ayan yung inugasan ko. Ang lalaki ng mga lagayan ng pagkain para bukas yan siya sa kuan kasal daw. May three hundred packs po na nag-book sa hotel. Bakit ako umalis sa dati kong company? Kasi po gawa nga ng ang baba po ng sahod namin. Tapos toxic na po yung environment. Uh, gusto ko ng new environment at saka new work. So nag-apply po ako dito papunta sa Croatia galing Qatar. So andito na po ako ngayon. Magwa one month na po ako sa Croatia. Nasa kuan pala ako na-assign sa province, nasa Dubrovnik po tayo na-assign. So ayan yung trabaho ko. Tagahugas po tayo pero okay lang po kasi yung sahod sa okay-okay naman siya. Hindi siya mababa compare sa trabaho ko dati sa Qatar na ang baba talaga. Tapos uh, toxic po yung trabaho, tapos hindi ka na masaya, kaya nag-move on na ako at nag-apply ako dito. Nakapag-decide talaga ako kasi parang naapektuhan po yung kuan natin, health at saka mental health, physical and emotional. So mahirap po po pag ganyan, kaya nag-design po ako na mag-resign at maghanap ng trabaho. Kaya ito na po yung uh, napuntahan ko ngayon, Croatia. Nagsisi ba ako na nag-resign ako dati sa trabaho ko? Yung sagot po ay hindi po, kasi nga ho ang baba po ng sahod ko doon. Tapos uh, mahirap na po yung mga ibang lahi na yung katrabaho mo, tapos naging toxic na yung environment ng company namin, tapos naghigpit na po, kaya nakapag-decide ako na dito na lang ako mag-cross country po kasi marami din naman ako mga kabatch dito na andito na. So legit naman siya na okay daw dito. So kaya andito na po ako ngayon sa bansang Croatia. Uh, okay naman po dito.
May bagong mga friends po tayo, mga kabayan, mga babae po. Ha, iba-iba rin din to, iba-iba yung kwento ng buhay. So, may taga-kuan pala dito, Hong Kong dalawa, ah, isang taga Bahrain. So, iba-iba yung trabaho dito. Ah, iba-iba din yung trabaho nila. So, ah, meron ding apat na taga Qatar. So, yung mga babae is room attendants, saka kami kitchen helper. So, ang iba waiter po. Sa hotel po tayo na-assign. Okay naman dito. Kaya wag na, bawal dito mag-in R T R T pala, no. So bawal yung R T po dito. So kaya yan lang po yung sinasabi ko sa inyo kasi baka iyak kayo sa, sa bago nyong work. So kailangan po nating mag-adjust sa lahat ng bagay at magtiis po tayo para sa ating mga pangarap sa buhay. Ilang months po ba na-approve yung application ko papunta dito sa Croatia? So nag-apply po pala ako Ramadan days. So April po ako nag-apply. So April, May, June, July, August, September po dumating yung visa ko. So ako po pala yung nag-process lahat ng papers ko kasi consultant lang yung inap, uh, yung nag-handle uh, sa amin, which is uh, yung kuan po naman, yung mga kailangan mo is i- personal mo naman yun na ipa-process like police clearance. So yung police clearance is ikaw talaga yung mag-process niyan kung saan kang bansa. So kumuha ako doon, tapos nagpa-stamp ako po sa kuan, sa ban, sa M O P A po. Magpa-stamp ka po doon. May bayad yon one hundred. Tapos sa uh, pagkatapos noon, magpa-stamp ka na naman doon sa Croatian Embassy, which is nasa B P S na po ngayon. Isahan na po yan siya. So one hundred fifty na po yung bayad daw. Pagkatapos niyan, mastapan yung police clearance mo. Kailangan mong i-, uh, i-, ibigay sa agency or consultant mo, or kung direct hiring ka ba, iwan ko kung anong process, pero same same lang naman siya. I-send mo or ibigay mo sa office mo, sa agency or consultant mo para ma-process na po yung work permit. So, ang nag-, ang tanong po is ilang months po ba dumating yung work permit? So, iba-iba po yung dating ng work permit. Hindi po yan nakasalalay sa agency or consultant, nakasalalay po sa bansa kung saan ka nag-apply. So, depende na yan sa Croatia kung i-approve ba nila agad-agad. Nakauwi na ka pala kami nito, yung mga kasama ko andito na. So, nagutom na kami. So, magluluto pala tayo ngayon ng adobong baboy. So, andito na po ako sa bahay. So, i- i-slice-slice ko muna yung mga Ricados natin na baboy. Ayan, o, pinahiwa namin pero kailangan pa siyang slice ng maliliit. So while ako nag-slice, ika, ika, tutuloy ko yung kwento, eh, tutuloy ko yung kwento ko about sa kuan ko sa visa. Pagkatapos mo ng kuan work permit. So uh, yung work permit is iba-iba po pala yung uh, dating niya, no. Uh, hindi po yan nakasalalay sa agency or sa consultant, nakasalalay po yan sa bansang uh, kung saan kayo nag-apply. So sila yung mag-approve. So yung sa akin is one month po siya na-approve. Pagkatapos niyan, uh, yung iba pala is uh, one to two, three months, may mataas pa po. Depende po pala yan yung work permit na yan, no. Iba-iba po yung process, so iba-iba yung uh, dating. So pagkatapos na dumating na yung na uh, work permit ko, so nag-apply na pa pala ako ng visa ko sa Visa Application Center. So yung visa ko pala is may bayad yun siya doon, six hundred eleven riyal. So yung process pala ng visa ko, dumating siya is two months po. two months yung dating. So iba-iba rin yung dating ng visa po. So yung kasi yung visa is sila yung mag-approve dito sa Croatia. So hindi rin yan hawak ng agency. So kaya 'di ba marami ang kukulit din na yung parang nag-follow up sa agency, yung parang sinisisi. Hindi po yan sa agency yung consultant. Dito po yan sa bansang Croatia, sila kasi ang mag-approve niyan. So yung flight ko pala papuntang Croatia is uh, September twenty-four, uh, twenty-three sa Qatar, tapos twenty-four dito sa Croatia. So connecting flight po pala ako Qatar to Dubai, Dubai to Croatia. So stopover ko, nag-stopover kami ng sampung oras sa kuan, sa Dubai. Tapos twenty kilos lang po yung kuan namin, yung bagahe. So ay, ayan na yung mga kasama ko. So magluluto muna tayo ng adobong baboy. So pinainit ko na yung kawali, tapos uh, ni, hmm, hinulog ko na or nilunod ko na or nilaglag ko na para gisahin yung baboy. Tapos hayaan ko lang lalabas yung mantika niya kasi may taba-taba din naman yan siya. So ayan, nakasalang na po siya. Tapos naglagay ako ng asin dyan, Magic Sarap, para kumapit na po sa laman ng baboy. Ang karneng baboy pala dito sa Croatia is mura lang po siya dito. Mas mahal yung manok dito kontra baboy. Uh, mas mura yung baboy kontra sa manok. So ayan yung sa ulamin namin ngayon, yung nagpa-adobo sila madam ng baboy na may patatas. So ayan yung niluluto namin. Tapos may nagluto din dito ng mga ibang mga babae. Tapos ayan si Aiza.
Mao na siya ang gibulagan. <laughs> Gibulagan.
Move on na, one day lang. One day lang move on na.
Gibulagan.
Nya, di nakuyapan gid siya as in magay ko na bunal yang ulo.
Ano mo?
Di na pwede siya kaon sa baboy ay Muslim na siya. Diyan eh, itong beans.
Ito na pala yung adobong baboy. Hindi ko na siya na videohan yung pagkuan ko, gisa ng kuan. Yung lumabas na yung mantika ng baboy, tapos ginisa ko na yung mga bawang at saka yung garlic, tapos tinimplahan ko na siya ng toyo at saka suka at saka magic sarap. So wala, yan, tapos na po. Ingat ang lahat, guys.